Yan, Mang Kiko. Nandito tayo kay Manong Kiko. Tubig ang kailangan.
Tubig at saka bino para pampatulog.
Oh, <laughs> tsaka bino.
Come, welcome, welcome to our home in Bari.
Good afternoon!
In Bari, good afternoon.
Good afternoon!
Ciao, ciao, ciao.
Dito po ba ang bahay ni Brother Boots? Ayan, mga ka-viewers, nandito tayo sa tabing dagat. Hey, what's up mga ka-viewers? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw na ito, meron naman tayong pupuntahan at mayroon na namang panibagong vlog. Kaya samahan niyo ako mga ka-viewers. Okay, let's go!
2,000 years later.
Alright mga ka-viewers, ngayon ay nandito tayo sa Bari.
Pwede na!
At dito tayo nagbakasyon kasama ang ating family. At ngayon ay tayo muna ay mamamasyal. Tayo pumunta sa ating tutuluyan na bed and breakfast. Ayan, kita nyo, ang ganda ng mga ano nito, mga tanawin at mga, oh yan, mga tindahan ng mga damit.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan. Maganda. Ang lugar pa lang ito. Ayan.
Sì, ma voglio dire, ma
Ayan, nandito si Mang Kiko. Mang Kiko, Kiko Man.
11 points have been.
Ayan, Mang Kiko. Nandito tayo kay Manong Kiko. Mang Kiko. Okay, ayan mga ka-viewers, at maya-maya tayo ay papasyal dyan sa banda-banda dyan. At ito munang mga ito ay siguro ay nagtitingin-tingin ng mga gagamitin nila. Okay. Alright, mga ka-viewers, ayan, nandito tayo. Ayan, nakakita tayo ng magandang pasyalan dito. Ayan, oh.
Habang ang ating mga kasama ay panay ang kudak-kudak. Oh, ayan.
Yan ang ako lang player.
Alright. Ayan, nandito tayo sa Piazza San Nicola.
Wow naman! Wow! Wow!
Ito na yan. Ito na ang katedral. Alright, mga ka-viewers. Ayan, at tayo ay patuloy na naghihikap-hikap dito sa sentro ng Bari.
Pwede na!
Ayan. Para makita ninyo yung magagandang establishmento. Alright.
PABZ TV Official ang magbibigay ng saya sa inyo. Manood ka lang sa kanyang mga video, mga viewers. Mag-subscribe kayo, PABZ TV Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PabbyMendoza.
Kamusta na mga viewers? Tara magala at manood kayo. Si PABZ TV Official palaging nandito. Di ka magsisisi sa kanyang mga video. Nagmula sa Mindoro, tubong Mabini, Batangas. Sanay din sa hirap pero lahat ay lilipas. Sa Mindoro siya ay nagbubukid.
Selfie. <laughs> Di, selfie.
Kahit na gaano kahirap basta makatawid.
Oh, eh, selfie video.
PABZ TV Official ang magbibigay ng saya sa inyo.
Oh, yan.
Manood ka lang sa kanyang mga video, mga viewers. Mag-subscribe kayo, PABZ TV Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PABby Mendoza. Naisipang mag-abroad dahil sa hirap ng buhay. Baka sakaling doon ay magkaroon na ng kulay. Lahat tiniis kahit na gaano kahirap. Para sa pamilya, para sa pangarap. Ang buhay abroad parang nagbuwis ng buhay. Lahat ng hirap tinitiis, di mauumay. Kaya siya ay nag-YouTube, nagbabaka sakali na lahat ay magbago at siya ay makauwi sa bansang sinilangan at kinalakihan, at doon manirahan sa kinagisnan. Kaya patuloy ang laban, walang susuko. Gawing masaya ang buhay habang nandito. PABZ TV Official ang magpapasaya. Kaya kanyang mga viewers mag-subscribe na. PABZ TV Official ang magbibigay ng saya sa inyo. Manood ka lang sa kanyang mga video, mga viewers. Mag-subscribe kayo, PABZ TV Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PABby Mendoza. PABZ TV Official ang magbibigay ng saya sa inyo. Manood ka lang sa kanyang mga video, mga viewers. Mag-subscribe kayo, PABZ TV Official ang hanapin mo. Maaasahan at handang tumulong sa inyo. Sa adventure, kanyang ipapakita magandang lugar. Kasama nyo si PABby Mendoza.
Ayan, at patapos na tayo. Patapos na ng pagkain.
Pero nung bago kayo matulog, walang pagdating daw.
Alright, nandito na tayo sa ating B&B.
Wow naman! Wow! Wow!
Hindi mabuksan ang pinto.
Hindi pa gumagana ang magic. Susi.
<laughs> Hindi pa tayo, hindi tayo pwede sa akyat bahay, akyat bahay, akyat bahay.
Ayun, ayun, ayun.
Unlock. Ay, lock. Because of this is lock.
Come, welcome, welcome to our home. In Bari.
Good afternoon!
In Bari, good afternoon.
Good afternoon!
Ciao, ciao, ciao.
Dito po ba ang bahay ni Brother Boots?
Nandito kami, dito ang aming kayamanan.
<laughs>
Welcome home!
Welcome, welcome.
Dito ang kayamanan. Ayan, dito ang ating...
Ka-vlogger.
Ito ang ating bahay ng
Ito ang bahay
Ito ang aming bahay dito sa Bari.
dalawang araw na bahay.
ni Brother Boots.
Pinagtiyagaan lang namin muna ito, bigay ni Lord na biyaya.
Ayan. Bago tayo pumasyal, ating muna pupuntahan ang taas.
Sakay sa barko.
Aray, nabubuksan ko.
Ayan.
Ha?
Punta muna tayo sa taas.
Ang ganda! Ang ganda ng bahay.
Ah,
Ito, puntahan natin.
Tiyagaan mo na lang, brother, ang aming bahay dito sa Bari.
Ayan.
Tita lang ninyo, tingnan nyo, maganda. May banyo.
Praise the Lord.
May banyo din sa loob.
ay, sa inyo, meron din banyo.
Ay, hindi.
Ang dalawang araw eh.
May banyo din.
Wala.
Oh, isa, ano banyo nyo?
Ay, hindi.
Sa baba.
Ang dalawang araw.
Ay, bakit? Di na kayo, sa may banyo.
Ay, hindi. Tingnan nyo.
Kaya nga, di maganda ang ano lang ito, design, no?
Kaya sigurado, makakabuo na.
Kaya ano dito.
Maganda ang design.
Oh, maganda ang kusina niya.
Maliit lang, di kay ayos na Pilipino.
Siyempre, dito ng sopa, mayroong ano dito, walang table. Sige, video mo lahat at magaya dito.
Ayun.
Nanonood na. Ayan, welcome home. Dito na po kami sa aming bahay for 2 days.
Ayan, ito ang bahay namin para sa dalawang araw.
Ayan, ito ang aming kusina. Ay, ang gamit ang dami.
Ito ang CR sa baba.
Ang aming bahay. Wow! Bago siya. Bago ano yan, halika tayo, pwede tayo magkape.
Bago.
Parang tayo mga bisita.
Naman.
Ayaw nga.
Tayo
Bagong bukas.
bagong bukas.
Kaya nga kusina.
Tayo, ito ang ano naman ang ating ref.
Wala.
Bibili tayo.
Bibili pa.
Bibili pa tayo ng laman ng
Bibili pa ng ano. Tayo mamamalengke.
Ngayon na.
ano kailangan?
Aba, eh, oh, eh.
Papahinga muna.
Yellow.
Aba, eh, siyempre, eh.
Ay, maabag na pa naman, oh. Alas 2, mga alas 3 siguro. Mga 3 o'clock.
Ayan.
Wala lang tayong tubig.
Aba,
Kaya
Ah, bibili na
bibili nga eh.
bibili
tayo.
Kaya nga bibili.
Ayan. Ito ang banyo. Wow!
Ah, kusina. Oh. High-tech.
Akala nila surrender si Sarah sa susi, ah.
Very nice ang ating bahay. Ang ganda.
Digital pa ang kutungko.
Ah.
Oh, ayan oh. Digital eh.
Yan po ang taas.
Ano laman ng ref?
Aba, <laughs> anong laman ng ref?
Pwede tayo magkape.
Hindi walang laman, oh. Okay, mamaya uli.
Pahinga muna.
Alright, mga ka-viewers. Ngayon ay tayo muna ibababa at mamimili dahil dito pala sa aming bahay na pinuntahan ito ay wala man lang kagamit-gamit kahit asin. Bibili naman tayo kahit asin man lang at maisabaw sa maitimpla sa tubig.
Pagbuburo.
Ayan, at yun ang ating pang-ulam.
Kabili man lang ng lechon doon at may bino di pwede naman para birthday.
Oo, yun. Para naman may pamulutan tayong mamaya.
Para may blessing naman sa bagong bahay.
Yun. Adi bababa muna tayo at bibili ng kaunting
Magpipinito tayo.
kung ano man ang kaunting handa.
Kaunting handa. Ating handaan sa ano.
Dahil bagong lipat tayo ng bahay. Alright, samahan nyo ako. Samahan nyo pala kami. Let's go!
Go.
Yun. Oh, yan. Oo. Yan muna mga siya muna ang ano, mga mayaman. Oh, okay.
Abay, ang
Baba tayo. Dalaga susi. Ay.
Praise the Lord.
Dahan-dahan. Mangunguna-nguna ako.
Wala, wala.
Yung iyong gagamitin ko.
Pag ano naman, mayroong nakakalagay sa weather ano nila.
Oh, sa weather.
Bureau weather ano, schedule.
Pero dito ay halata ko'y wala.
Alright, mga ka-viewers, ayan, na tayo nga ay
Parang wala masyadong mga ano yun. Grocery mo.
Oh, di na nga.
mamamaraka muna tayo.
Pinambilan ng
At talagang nagutom na sa
Trans.
Euros
layo ng nilakad.
Ano?
Tubig ang kulang sa atin.
Mamili naman kami ng mga pagkain dahil nagutom na.
Tubig. Tubig ang kailangan.
Tubig at saka bino, pampatulog.
Oh, <laughs> tsaka bino.
Kasi walang tulog, dalawang gabi na. O sa pagbabalidya, naiwan pang iba.
Oh. Yan. Sa Euro Spain.
Ayun.
Matagal na panahon ako din nakakapamili dito sa ano.
Alright.
Dati amin hindi dinadahin noon.
Let's go. Samahan nyo kami sa loob. Alright. Pasok.
Kasi ang mga skin dito, malaki.
Yan. Tubig na lang ang binili. <laughs> Dahil siya umura eh.
Ano?
Yun na, hati na tayo.
Tubig na lang ang bibili natin dahil yan ang mura.
Ang bino na ngayon.
Oh, yan. Bino natin.
Pamili ka na kung ano malalim ang puwit.
<laughs> Malalim ang puwit. Alin daw ang malalim ang puwit?
Para makatulog agad eh. Dalawang shot lang, tulog na.
Ah. Alin. Eh, hindi naman yan ang roso eh. Nandiyan ang roso. Nandiyan ang roso. Riso. Gahanap tayo ng bigas. Kung saan may bigas, aray, ang bigas.
Wow!
Yan. Bigas ay mahalaga.
Ito ano ba itong origin na ito?
Ay, basmati, mahal yan. Basmati.
Mahal ito. Ano ba yung mga ano, mga hasmin?
Yung mga ano lang dyan. <laughs>
<laughs> Ano mga ano doon? <laughs> Mga
Ang tira eh, babaunin na.
dito? Ordinaryo.
Hindi na yung salamat.
Yan. Pitsa daw. Isang dalawang kahong pitsa ang kanila. Yung kinuha.
Ba't nag-off na? Para nag-ilaw na siya. Ano ba yan? Ba't nag-ilaw na?
Shout out. Okay, thank you.
Okay. Okay.
Alright mga ka-viewers, bumili kami ng kaunting mauuyamin. <laughs> Ayan, dalawang kasita eh. Oh.
Pwede naman tayong kumain bukas bago umalis.
Kung maaari, gusto bilhin na lahat eh.
Ay.
Takot magutom eh.
Aba.
Talo sa barko eh.
O di yun ang sinasabing.
Pagdating mo, hindi maintindihan ko anong kakainin.
Ah, huwag ka na, kahit hindi ka na doon magbaon.
Alright, ayan ay, kita ganin nyo, kadami ng binili.
Wow naman! Wow! Wow!
Aba.
Ay, kulang pa eh.
Tulak na lang sila rin.
Gusto pa.
Gusto lahat na
Gusto lahat eh.
Gusto lahatin, ay.
ibang aba. Ang daming pinamili.
Ang dami oh.
Kakadami ng binili.
Kaya mo gabuksan.
Talaga namang ano. Takot mag...
Ay.
Di ba may kutsilyo naman dito, tulak na lang silalim.
Baka magkikita tayo dyan ng Salumeria.
Ba't hindi mo kayo tanong?
Wala nga.
Wala, nagtanong.
Salumeria, baka magkikita tayo.
Kaya kita tayong bar doon din.
Ha? Tulungan? Ha? Ba? Oh. Talaga naman. Ubos ang ano kanina, pansit. Okay, kinain. <laughs> Ubos na.
Ayan. Ngayon lang kami dumating. Ah, ang dami namin pinamili.
Pwede na!
Ayan. Sobrang dami ng pinamili namin dahil baka magutom kami.
Talaga namang tagot mo gutom, ayaw magpagutom.
Oh? Dami.
Takot magpagutom.
Ang problema, marami kaming biniling luto eh. Wala namang marunong magluto, magluto, magluto. Sino kaya magluluto?
Tsaka walang gas, panluto.
Ayun. Si Brother Boots yata ang magluluto. <laughs> Oh, yan.
Ako, mamagiking ko lang yun.
Ito ang ating chef.
Shout out.
Master Chef.
Shout out, mga kabibig.
Okay. <laughs>
<laughs>
Yan ang ating
Mga kabibig, tayo muna uminom.
suportahan po natin ang ating si Brother Kabibig.
Mga kabibig, PDP laban.
Ayan. Yan ang ating kabibig.
Kabibig. <laughs> Dahil ang bibig namin ay <laughs> nanuyo na.
Oh, nang aming bibig ay hindi pwedeng takpan.
Hindi natin pwedeng sampay ang ating mga jacket.
Ay, dyan lang sa yan. Ay, hindi naman tayo kakain eh.
Oo.
Oh.
Hindi yan, Cecilia. Hindi yan matama.
Lagay mo sa ref ang mga ano.
Ay, mga bulubad. Init.
Oh.
Ang karne sa ref. Oo. Lulutuin na din naman. Bukas sa freezer.
Bukas na yata ang heater.
Hindi yan ang ano yung mga charger mo gusto mo charge.
Oo.
Charge ka na.
Ano ba laman ng freezer?
Kuhanin mo pag-ibig na. Pag doon sa table ng kainan. Sa may salas na, sa may anong araw.
Oo.
Oo,
Ilagay mo na lang sa ref ang pizza. Ilulutuin din naman natin bago umalis. Kahit hindi na yan eh, ano.
Mas maganda sa freezer.
Okay.
Nasaan natin basaw?
Para ano?
Hintay, naghuhugas
Para...
Dito nga.
pa.
Kaya nga dapat nakabili na tayo ng isang ano.
Hugasan ko lang ang baso.
At di yan ay huwag na agad ano. Huwag na agad hugasan. Pagkainan ay kanya-kanya ng ano.
Kanya-kanya na. Oo, tandaan na. Isa dyan limang baso eh, walang iba.
Yata bilang lang sa atin.
Baka
Binilang lang yan si Ashley. Ano gari? Kapit ka pa.
Lagay na rin sa ref.
Oh.
Yan.
Yan. Ang ating mga master chef. Nag-uumpisa na.
Nag-umpisa na mag-ano.
At talagang katal na ang buong kaligkig.
Magbukad ka nga at itataob ko aring akin na hugasan.
Binili lang namin saging at kami magtuturon.
Oh! Wow! Wala naman tayong pambalo.
Kung meron nga eh.
Saan ba yung kutsilyo sa ano, para subukan natin yung ano.
Baka meron yung mga pambuka.
Maya-maya naman kayo. Aba, ano bang oras na ngayon?
Alright mga ka-viewers.
Hindi na ako nakainom ng gamot.
Tayo'y bumili ng red wine pero walang pambukas.
Oo nga. Dapat pala kanina ako uminom pagkakain.
Kaya tayo'y bababa at pabubuksan natin.
Ah, inom ako ngayon pagkakain ko ng saging.
Ayan.
Saan ba cellphone mo?
Ano
Dahil wala tayong pambukas na nabili. Kaya tayo...
Kain muna kayo ng saging.
Okay, samahan nyo kami. Let's go!
Kami na sa
Masarap.
Ay, nagtataas.
Bubukas pa lang.
Bubukas.
Ayun, wala bubukas.
Alright, mga ka-viewers, ayan, nakabili tayo
<laughs> May pangbukas pa lang, drinks.
ng pambukas.
Kompleto na. O di, pangilalim na yung lagi sa bagahe.
Hindi na tayo problema.
Pag ano malay mo. Lapit lang pala. Doon na pa nag-ipagbili ko pa ng bino.
Ang problema, hindi natin alam kung ito sa barko eh kinokontrol eh.
4. Ay, pag ilalim sa ba, hindi na nila ano yun, basta doon sa ilalim ng mga damit. Hindi na yun masyado.
Dahil siyempre eh,
Saka kung ano naman, di, ibigay sa kanila kung gusto nila.
oo. Dahil kukontrolin.
Oo.
Pero kung hindi ito kinokontrol.
Pero hindi na yan makontrol yung mga ganun. Ano.
Alright, mga ka-viewers, ayan, malapit nang maluto ang ating mga recipes. Malapit na rin makakain. Ayan.
Ang ating visitor ay ayan, inabot na ng antok sa ating pagluluto.
Shout out! Shout out, ka-viewers! Oh. Okay lang, mga kabibig.
Ayan, ito ang ating si Kabibig.
<laughs> Ayos lang, kabibig.
Suportahan po natin si Kabibig.
<laughs> Laging kumakain ng bibig.
Oh. Ayan ang ating oh, yan ang ating ano, hayig.
Eh, yan, nakabibig, laging kumakain.
Nag-uumpisa na tayong mag-prepare.
Ayun, ano pa lang yan, advance sa birthday pa lang yun.
Oh, ito yung advance happy birthday pala ah.
Wala pa talaga yung birthday.
Ito hindi pa ito ang ano.
Dapat inilagay mo, dapat inilagay mo yung isang platong pang ano.
Paano rin pinapatay?
Hindi pa ito ang
Hindi pa yan talaga birthday.
Isang plate.
birthday.
Hindi pa birthday yan, ha?
Kita naman ninyo ang ilaw natin, oh. Talagang napakaganda.
Aring nilaga, kaldero na lalagay ko. Dahil walang meron din akong malaki. Sobrang malaki.
O, saka yung ano, wala kang panandok na may ano, pasabaw.
Meron.
Okay, maya-maya ulit mga ka-viewers at nagpi-prepare pa lamang.
Ang manok. Prepare pa lang celebration in Jesus' name.
Alright. Alright, ayan mga ka-viewers, at tayo kakain na.
Ay, magkakain na sa
Ayan.
Kain na kayo, aray.
umpisa sa pagdiriwang, sa isang linggong pagdiriwang ng karawan,
Oh, umpisahan natin ang isang linggong birthday.
isang linggong pagdiriwang,
Isang linggong birthday.
Ayan.
karawan. Praise the Lord.
Napakalaking blessing nun ah.
Oh, yan lang ang aming nakayanan eh. Palibasay kami ay talagang hikahos ngayong araw na ito.
Yeah. Yan lang nakayanan dahil umpisa pa lang.
Oh.
Ang ano pa lang yan, warm up.
Oh, yan lang ang naumpisahan namin.
Aray, ikaw ang gusto.
Oo ay. Ito maganda.
Buha!
Minestrone na may
Ayan.
Praise the Lord.
hongge para mo ng ano.
Talagang the best is the best.
The best, the best.
Okay, mga ka-viewers, ayan.
Ay pala, meron pa din ano. Nilaga.
Tikman natin itong ating red wine ng Cannonau di Sardegna.
Oh, special.
Abiro mo, abot dito?
Masarap yan.
Abot dito ang Cannonau di Sardegna.
Oy, thank you, thank you, thank you.
Nakaabot sa bare.
Talagang special yun.
Special. Oh, special daw.
Masarap nga pala may punggi ng minestrone.
Oh.
Pero hindi mo na-try.
Hindi, ngayon na lang.
Alright, ayan. Mga ka-viewers.
Mas masarap kaysa ano.
Viewers, mga
Ayan.
Yung sa normal.
mahal na mga vloggers,
Ayan, ang ating si Kabibig.
ating si Brother PabbyMendoza sa kanyang patuloy na mga pagpal sa live vlog niya.
<laughs> Suportahan natin si Kabibig.
At nawa ay matagumpay lahat na kasama si Kabibig at ang
Mga kabibig.
Oh, ayan.
kanyang <laughs> kasamahan.
Ang ating si Kabibig.
Punong-puno ng mga biyaya at pagpapala. Kaya binabati namin kayo ng magandang araw.
Okay, ayan.
Oh, kain na kayo.
Kain na.
Kanya-kanya ng kuha.
Okay.
Si Kabibig ay patuloy na kumakain ang bibig. <laughs>
<laughs> Alright. Ayan, at kakain muna kami. Okay, mga ka-viewers.
Abot na kayo din eh, Kuya Butsare.
Ayan.
Sige, okay.
Abot na kayo.
Kain muna tayo.
Okay, abot na lang.
Ayaw, ayos naman ang kanin.
Wala pala tayong tinidor.
Sabi ko nga eh, pag ako ga.
Ayos.
Masarap. Ang kanin naman.
Kakamay na kaya ako.
Ako gusto ko din yung ganyang kanin na ano.
Yung malambot.
Hindi naman malambot.
Ayos lang.
Si Brother Bobby pa.
Alright, mga ka-viewers. Ayan, at tapos na kaming kumain ha. Ayan, talaga namang napadami ang kain namin at dahil sa sobrang sarap ng niluto ng ating mga chef. Okay mga ka-viewers, maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong pagsubaybay sa ating mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at abangan nyo ang ating susunod pang mga video at mga upload. I love you all. Bye-bye!